Yes.
Ah, sugar. Sarap. Ay, nindot.
So inani ang ang proper nga pagkuha ang pag proper nga pag-push sa barbell ha, para effective ang imong kuan ba? Effective ang imong chest workout. Sargent, ingat ingat. Kani ha. Nay. Siyempre wala man tayo stand. Ikutan lang luyo. Garam po di siya. Dito masyado mabigat. Ganyan lang oh. Ganyan. Yun. Kita nyo, yung paghawak ko, inilabas ko yung isang, yung daliri ko. Nilabas ko. Pwede rin nakaganyan yung daliri, pero mas maganda yung nakalabas. Yung lahat ng, uh, ano mo, ng lakas mo, andyan lahat sa pulso. Andyan lahat sa pulso ba? Ang disadvantage lang nito, pwede siyang ma mahulog sa'yo, maganyan. Ganyan ba? Yan lang yung disadvantage niya. Pero in terms of yung matamaan ng mga muscles, ito talaga yung pinaka-proper na paghawak ng barbell. Paggamit ng barbell. Pag chest workout yung tinitira mo. So, ganito lang yung pag-push, oh. Ganyan. Tapos, taas. Ganyan lang, oh. Yan.
Press.
Sagad mo talaga, sagad. Sagad mo talaga. Tulak pataas. Yan lang, oh. Yan.
Suki.
Ito lang. Kapat mong sandol. Amigo. Pilang, pila na. Skiller nagpalit.
Ang singko.
Ay, pasensya sa kanya diri kay nag-atang ko sa kalsada. Ha? Kang yo?
Kasi,
Ganyan lang, oh, ganyan. Yan. Push, push, push. Tapos ang kagandahan pa nito, magsimula ka talaga sa ano? Sa hindi masyadong mabigat. Tapos kung kaya mo na, pwede mong dagdagan. Pwede mong dagdagan. Para mas lalo kang lalakas. Saka, nasasanay kasi yung muscles natin eh. Nasasanay kasi yun. Pag lagi mo nang binubuhat, lagi mo nang binubuhat, nag-i-improve yung strength mo. So, kailangan mong magdagdag ng plates kung mayroon ka ka pwedeng madagdag. Pero dito sa case namin, dito sa case ko, wala kasi kaming ibang plates, kaya ito yung ginagamit ko. Siguro nasa mga twenty plus kilos lang yata ito. Kaya kailangan mo talaga ng ano,
Wala siya hindi ano.
maraming repetition para maka-feel yung muscle, muscles mo ng
Social.
Asin?
ano.
Na.
Ito ko.
Mapakapil lang yung muscles mo ng tama ba? Matamaan talaga yung ano.
Hmm?
So yun. Uh, bench press. Tapos mapakita ko na naman sa iyo bukas kung oh, ano yung kasunod ng bench press.
Yes, sir.
Actually, ito yung mga ginagamit ko na program pag tinitira ko yung chest. Bukas pakita ko sa inyo, sa inyo kung ano naman ang susunod. Program kasi sunod-sunod. Kung baga, kung nasa gym ako dito, siguro mga four hours. four hours itong program ko. Galing bench press.
Ay, ba yun?
Tapos incline. Tapos dumbbell fly. Dumbbell press. Pakita ko naman sa iyo bukas. Sa inyo bukas. Ito lang muna ngayon.
Ito na ito.
Mag-ingat po kayo mga sargent at magandang araw.